Lumobo ng hanggang apat na milyong piso ang utang ng isang nabiktima na mapang-abusong online lending app. Bukod sa hindi naman binigay ang pinangakong halaga, katakot-takot na panghaharas ang dinanas ng biktima. Nasa frontline na balitang yan si Camille Samonte.
Dalawang taon ng pasan ni Catherine, hindi niya tunay na pangalan, ang bigat ng utang niya sa online lending app na umabot na sa apat na milyong piso. Taong twenty twenty-three nang mangutang si Catherine, nagsimula yan sa fifty thousand pesos na alok na pautang. five percent ang interes at dapat mabayaran sa loob ng one hundred twenty-eight days. Ang problema, imbis na fifty thousand pesos, thirty-two thousand pesos na lang ang ibinigay sa kanya. Inawas agad-agad ang interes na eighteen thousand. Taliwas din sa itinakdang deadline, siningil na kagad si Catherine pagkalipas ng isang linggo. Dahil hindi nakabayad, pinahiya raw siya sa social media at binantaan ng kanyang pamilya. Ipinasa raw si Catherine sa iba pang online lending apps para mangutang ulit at makabayad sa una niyang inutangan. Hanggang sa umabot sa siyam na magkakaibang lending apps ang nautangan niya. Lumobo nga sa apat na milyong piso dahil sa patong-patong na interes.
Tinrap nila ako ng isang taon. Kinuha nila lahat, inubos nila lahat sa akin. Ubos na ubos ako sa kanila. Lahat ng kita ko, lahat ng sweldo, lahat sa kanila na napupunta. Nagkabenta-benta ako ng mga, ng mga alahas ko, lahat ng investment ko, nabenta ko dahil sa kanila.
Hindi nag-iisa si Catherine sa ganyan. May higit anim na libong biktima ng nagpasaklolo sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C. Nakakaalarma yan, lalo't may ilang nagpakamatay dahil sa utang at kahihiyan. Bumuo na ang P A O C ng one-stop shop kasama ng P N P at Securities and Exchange Commission. Diyan pwedeng maghain ng reklamo ang mga biktima ng lending app. Inaalam na ng P A O C kung iisa lang ang may-ari ng mga abusadong lending apps at kung konektado sila sa mga dating POGO.
Yun ang ayaw nating uh, mangyari sa mga darating na panahon, ano, na uh, bigla na lang silang mawawala tapos yung kanilang pananagutan eh mawawala na rin. So dapat managot talaga sila. So that's why inaalam natin kung sino talaga yung pinaka uh, source o yung pinanggagalingan itong mga uh, online lending apps.
Paalala naman ng S E C, hindi lahat ng online lending apps ay rehistrado. Babawiin ang license to operate ng mga rehistradong mapapatunayang nananamantala. Papatawan din sila ng administrative sanctions. Babalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.